Pirena! Hindi ako lalaban sa inyo.
Sa halip ay narito ako upang makipagkaisa. Nais ko din humingi ng tawad sa inyong lahat sa aking mga nagawang kasalanan. Patawarin mo ako, Alena. Danaya. Amihan. Sa aking pakikitungo sa inyo at maling kaisipan. Naway patawarin din ako ng ating namayapang ina.
Totoo ba ito? O isa na naman ito sa mga panluloko mo?
Umaasa pa ba kayo na gagawa ng maganda ang inyong kapatid?
Tiyak kong may masamang balak sa amin si Pirena. Kaya niya ito ginagawa.
Pirena, inagawan mo ng trono si Amihan. Pinagtangkaan mo ang kanyang buhay. Nilinlang at inagaw mo ako ng brilyante.
Napagbintangan ako sa kasalanang hindi ako may gawa. Napatapon ako sa mundo ng mga tao ng dahil sa'yo. Ano ngayon ang balak mo?
Wala akong masamang balak sa inyo. Totoo ang aking mga tinuran. Tunay na humihingi ako ng kapatawaran sa inyo. Pagkat ngayon ko lamang natuklasan na may iniwan palang liham sa akin ng ating ina at ngayon ko lamang ito nabasa. Itinago sa akin ito ni Gurna ng mahabang panahon. Hinayaan niyang lamunin ako ng aking galit at puot. Kaya lubos ako nagalit sa ating ina. At kaya nagawa ko rin kayong saktan. Pagkat matagal ako na nabulag-bulagan sa inyong pagmamahal sa akin.
At ngayon ay lubos kong ikinakahiya ang aking sarili, pagkat ako'y naging makasarili.
Sheda Pirena.
Patawarin niyo ako, aking mga kapatid.
Pirena, tama na. Nauunawaan kita. Pinapatawad na kita. Tama na.
Ayoko masaktan ka, Amihan.
Halika, Pirena. Hayaan mong yakapin kita. Aking kapatid.
Marahil ay pinagdududahan niyo pa rin ako ngayon. Danaya,
Alena.
tanggapin mo muli ang iyong brilyante. Tanda ng paghingi ko ng tawad sa'yo.
Ang aking brilyante.
Hindi pa ako handang maniwala sa'yo, Pirena. Ngunit huwag ka mag-alala. Hindi kita itataboy. Lalo't kailangan ka namin ngayon. Laban sa mga pasneyang hadizan ni Hagorn.